Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, isang special bike check episode dahil habang nakaupo lang ako dito, yan, may dumaan na astigin na fat bike na carbon fiber, no? Carbon Lodi. So ang may-ari naman ito ay si Idol Nudge Prohino. Yan, so i-check natin ngayon yung kanyang poging-pogi na carbon fiber Lodi na rigid fat bike. So Idol Nudge, before tayo mag-start, tanong muna kayo. Kailan nyo po nag-build, kailan kayo nag-build nitong carbon fat bike?
Sinimulan ko 'to nung last year, pero inunti-unti ko muna yung piyesa niya kasi mahal eh. So, nabuo ko lang siya nitong January.
January.
Ah,
Kumbaga almost 1 year in the making, no?
oo, kasi may ano eh, inunti-unti ko, mahirap mag isang bagsak eh.
Yung process.
So, tsaka eh, sinusukat ko din yung mga bawat piyesa kaya mini-make sure ko lang na sukat siya sa bike.
Oh, mahirap talaga. Kaya ano, kumbaga ano, tiis-tiis lang, no, sa ipon.
Oo,
Tiyaga-tiyaga sa ipon, tapos yun na, nabuo na tong poging-pogi na fat bike, no.
oo yan.
Parang gusto ko tuloy mag-carbon sa fat bike. <laughs> Kasi ang ganda eh. So next question naman, Idol, saan niyo naman na-ride tong carbon fat bike niyo?
Sa ngayon, ang pinakamalayo kong na-ride is Tagaytay. So, hanggang doon lang muna ako. Pero balak ko siyang i-ride din sa mas malalayo pa.
Saan niyo yung mga ano niyo, mga target niyo schedule na long ride?
Target ko Batangas, Laguna Loop, mga ganyan. So, kaya nag-build ako ng gravel setup na fat bike para ano rin, para mabilis ko rin sigurong matapos. Pero syempre, <laughs> ensayo lang yan. <laughs>
Tsaka ito kasi yung fat bike, ako nakagamit ito, gumagamit na rin ako ng fat bike. Ito kasi wala akong alalahanin pag itong gamit, ano eh, malaking gulong eh. <laughs>
Mas prefer ko kasi yung road setup dahil Mas convenient at saka mas ano lang ako eh, more on kalsada lang din naman yung lagi kong ano, ride. So mas prefer ko yung ganitong build.
At saka sa lubak-lubak, baliwala yung mga ganyang gulong eh, no?
Ay oo. Kahit fast rolling siya, wala ring problema sa lubak.
<laughs>
Pwede ring ipang terrain kung gugustuhin.
Oo. Kasi nga itong fat bike kasi, dinesign daw ito sa sana daw sa snow daw tsaka sa beach.
Exactly.
Yan.
Pero syempre dahil hindi <laughs> naman akma yung dito sa Pilipinas, okay pa din dahil yung mga kalsada natin dito ay hindi pantay eh.
Ayun nga. <laughs> Kaya ako nag-build rin ako ng fat bike eh.
So,
Kasi nga lalo na kapag babiyahe ako ng Malolos Bulacan doon, pagdating ng tag-ulan, wasak-wasak ang kalsada doon. <laughs> Yun, saktong-sakto yung fat bike doon pag ano eh, pag ganung ano eh, weather con ano eh, yung sa pagtag-ulan sa MacArthur Highway, pag sira-sira kalsada eh.
totoo yan. Totoo.
<laughs> Yun.
Kaya mas prefer ko yung ganitong build. Tsaka mas efficient. So, kaya ganun.
Ayun. So, yun nga yung general background sa kanyang fat bike, carbon fiber na naka ano pala no, naka gravel setup. So mag-start muna tayo sa kanyang frame set. Ito kasi kuya, nakita ko to sa Lazada. Ito ay BXT, no?
Yes. BXT Snow Bike. 16 inch. Kasama yung fork. Ayun din. <laughs> So, check nyo na lang sa Lazada.
Oo, sa Lazada.
<laughs>
Kasi nakita ko na dati to sa ano, sa nakita ko na yan sa Lazada. Kung ako bibili noon size 19 kasi gandang-ganda kasi ako sa <laughs> lalo na yung ganitong kulay lang, yung simple lang.
Yes.
Tapos lalagyan ano, maganda lagyan ko rin ng custom sticker, no? O baka pangalan mo kaya basta kung ano yung gusto ko ng trip na decals na ilagay mo diyan eh, no?
Pwede. Sa akin wala pang maisip kaya ganyan lang muna.
Simple lang eh, no?
Oo.
Yan, yung head tube nito siyempre tapered, no? Then yung yan, tapos yung cable routing, full internal cable routing.
Tapered, yes.
Yan, pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 31.6 mm diameter na seat post. Through axle yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount, no. Then tingnan natin yung fork. Yan, kasama yan eh, kasama na yan. Frame set ng benta diyan, no, sa BXT.
Yes.
Yan, carbon fiber din to eh. Pag alam ko T700 to eh. Yung pagka carbon fiber nito.
Ang sabi, ano daw to eh, T1000.
T1000 na. Oh, mas advanced na pala, no?
Yes. Ang size ng fork is 150 mm through axle.
Through axle.
Sa frame is 190 mm. Up to 48 size ng tire yung kasya sa rear and sa fork hanggang 5.0.
Hanggang 5.0. Kaya medyo may allowance pa, no? Kasi ito 4.0, no?
Yes.
Yan, then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount, no?
Yes.
So next naman sa cockpit, no?
Ngayon lang ako nakakita ng gravel handlebar na carbon fiber. Yan, first time lang to, no.
Yes.
First time ever lang ako makakita ng carbon na ganito, no. Ito kasi, yung itong kulay, parang akala ko Ritchie, yung pala, Z, ano, Zino, ZNIINO na carbon fiber, no, na gravel kanto bar o corner bar.
Yes.
Ayan, 31.8 mm ang diameter. May specs ba na ito sa Lazada?
Wala siya sa Lazada eh, sa Shopee.
Ah, sa Shopee naman to.
Actually, nabuo ko yan. Parang halos lahat ng pyesa galing Shopee, Lazada.
Shopee, no? Eh, sabi mo kanina, itong lapad dito sa tip ng handlebar, 600.
620.
Ito parang 400 plus to eh.
Nasa ganun.
Yan. Ito sa ano sa
Proportion naman siya. So, pag naghanap ka ng 620, makukuha mo rin yung sukat nito.
Then yung ano naman, no, yung ano pala yung bar tip pala nito?
Ang bar tape niya is Bucklos.
Yan, Bucklos na bar tip, no, na parang salagid to os ano? Salagubang, parang chameleon yung kulay, no.
Yes.
Yung stem, short stem, no.
Short stem galing sa red. Ano yun? Nakalimutan ko. <laughs>
Pa ilagay ko na lang sa screen, no. Paano na lang kuya kung sa ano, kung saan nabili para makita natin yung brand name, ano.
Okay, sige.
Yan, yun nga, no. Short stem, parang wala nang haba eh.
35 millimeter.
35 mm. Yung angle, meron pa bang angle ito? Parang 0 degree na lang 'to, eh, no?
Yeah, 0 degrees.
Wala kasi ano kasi
Ay, nasa ano siya, 32. Siya yung pinakamaiksi eh. Na nakita ko eh.
yung haba, yung angle parang wala na, 0 na, no.
Yes. 0 na. 0 na.
Yung ano pala, yung tapered headset nito, idol, stock ng ano, ng BXT.
Stock ng BXT, yes.
Yung stock ng BXT.
Kasama na siya sa freebie ng pag binili.
Na Silverix. Yung seat clamp para sa ano ko, no, sa FC Tremor, kamukha, no.
Kasama din. Pero kasama na rin sa stock.
Stock din ng BXT na dual bolt na clamp, no. Aluminum, yun, aluminum Allen type, 34.9 mm ang diameter.
Yes, aluminum.
Yung seat post unbranded, no.
Yes.
Ilang millimeter po, idol?
Ano yan, 600 yung length, 31.
600? Baka ano lang to, 3 400, yan 400, yan 400 mm.
Ay, 400 pala, sorry. 400. Tapos yung ano, yung lapad niya is nasa 31 point something.
Yan 31.6 yun.
Ganun.
Na setback na may dual bolt clamping system. Next naman yung itong kanyang saddle. First time lang nakita ng ganitong model ng Rock Bros, no, na saddle.
Yes.
Na may parang ganitong curve, ano, yung marka na <laughs> dito, no. Walang butas sa gitna, malambot and flexible, steel railings. So idol, ano po yung feedback niyo po dito? Comfort.
Comfort okay na okay. Bagay na bagay siya sa mga long ride. Wala akong masyadong nararamdamang sakit sa singit tsaka sa puwet. So, walang ganun.
Walang saddle sores, no?
So, okay na okay siya.
Goods na goods. Yan, so ito nga yung feedback na dito, no? Proceed naman tayo sa kanyang drivetrain.
Yun nga, pambansang drivetrain nito, 1 by, so wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ito, dami kong first time na nakita dito. Ito, first time lang ako nakita ng L2TX. Kasi ang alam ko, XL eh, ano eh.
Isa sa mga latest nila yan na parang ka-level niya yung XTR.
L2, ano to, 12.5?
12 speed.
12 speed. I'm sorry <laughs> nga pala, 12 speed, 12.5 tuloy. L2 12 speed na TX.
Yes.
Na pang 12 speed, no? Sa shifting okay naman.
So very smooth. So wala pa akong naging issue so far. So goods na goods.
Yan, sa mga nag-interest yan. Smooth na smooth daw ang shifting nitong L2 TX na 12 speed, no? Next naman sa kanyang fat bike crank, yan, Pro Wheel Kratos, na ito yung pang 1 by version na <clears throat> purpose built na pang 1 by, no? 104 BCD.
Yes.
Yan, sa isang chain ring, 175 mm ang crank arm. Then yung bottom bracket po nito, Pro Wheel din.
Pro wheel.
Kasama na ito, di ba?
Yes, kasama.
Yan, kasama na yan.
Ang haba niya is 100 mm. Yung bottom bracket.
Yung spindle, ay yung bottom bracket. Then yung chain ring lunge na 104 BCD 3060. Yan, 3060. So tignan natin yung clearance dito, no? Sakto lang.
May allowance pa.
Oo. Pero hindi na pwede 30T yata dito, didikit na.
Didikit na.
Didikit na.
Sinubukan ko gagasgas eh.
Gagasgas, sayang pa naman to. <laughs> Sayang pa pag nagasgas.
Hindi. Magdadagdag ako ng spacer pero sobrang cross chain na.
Ayun nga, yung chain line magiging issue niyan. Hindi na balance yung chain line, no?
Yes.
Kaya sakto lang yung 3060. Then next naman sa pedal pala, road bike clipless pedals, yun nga, Rock Bros, no?
Rock Bros.
Yan, Rock Bros. Tapos meron ka pang ano, no? May adapter ka pa, no?
Yes, kasi malaki yung pako eh. So, naglagay yung extender.
Kumbaga yung stance nyo, lalapad, no?
Lalapad.
Lalapad yung stance, comfort.
Tsaka comfort din.
Yan, meron, yan, ngayon ko lang napansin to, no? Next naman sa chain, magaan kasi hollow plate, no? Anong brand po nito?
ZTTO na chain.
ZTTO. Kasi nagbabalak-balak din ako mag-ibang brand kasi nga medyo mahal kasi yung Shimano eh. Tanong ko lang, baka kasi makabili rin ako nito. Ano po yung feedback niyo po dito sa chain?
Saktong-sakto siya sa sukat ng sprocket and sa chain ring. So kaya nagma-matter din sa smooth shifting. So okay na okay.
Hindi pa kayo napuputulan dito sa
Ay hindi, never ko pa na-experience.
Gano'n pa katagal ito?
Yung chain.
Niride ko na siya since January, so months pa lang. 5 months.
Months pa lang. Pero ano to, mukhang matibay naman, no?
Yes.
Yung ZTT, oh. Baka makatry ako ng ibang brand. Next naman, ito kanyang 12-speed na MTB cassette sprocket na ito yung light version eh. Ito kasi aluminum, no?
Yes.
Ito steel. Maraming brand na ganito, may ZTTO, SLR, may Sunshine.
Ang brand niyan is Sunshine. Yung lightweight version nila nasa 390 grams.
Magaan na. Magkano pala yung mga ganyang ano, sprocket?
Nasa sa pag tumingin ka nasa 3K to 4K or to 5K pero
Mura na rin para sa magaan, no? Kasi yung mga SRAM na ganito mahal.
yes. Exactly.
<laughs> Nako. Kaya ano pala, shifting okay din.
Yes, oh, walang problema sa shifting.
Parang gusto ko tuloy pagaanin ko yung fat bike ko. <laughs> Ayun, na next na.
Parang naka XTR feels ganun.
Ayun pala, next naman, ito kanyang RD. Yun, L2TX na 12 speed, no? Na, ano to, talagang malaki na yung stock na talaga yung pulley nito.
Stock yung pulley, carbon yung
Itong cage. Ah, carbon pala to, no?
yes.
Ang ganda-ganda talaga ako sa RD. Ang ganda ng RD nito, yung shifter. Ngayon lang lumabas eh, no? Parang di ko pa alam, parang wala pa akong nakikita ganito. Ngayon lang. First lang nakakita nito.
Tsaka yung spring niya so ano matigas.
Matigas, kaya hindi siya yung gaganon-ganon pag lubak, no? O kaya dadaan sa humps.
Exactly.
Yan.
Hindi siya matagtag.
Kumbaga, ang L2, paganda ng paganda, no?
Wala lang siyang lock, pero okay naman yung spring niya.
Mm.
So wala akong problema pag dumadaan sa lubak.
Saktong-sakto sa mga di makabili ng Shimano, no?
Tsaka road, ano lang naman ako eh, more on roads lang ako eh. So okay na okay.
At saka maganda rin na may brand na mga ganito na quality rin sa mga di makabili ng Shimano.
Yes. Mas budget siya compared sa Shimano.
Mm. Tsaka ano na rin, maganda na rin yung quality, no?
Yes.
Kasi sa fat bike ko, nag-ano na rin ako eh, nag L2 na rin ako eh. Na 11 speed nga lang. Yan, first time nakakita ng 12 speed eh. Yun, so ito nga yung drivetrain setup na kanyang fat bike na poging-pogi na carbon fiber, no? Next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Ito yung dati kong gulong na nagka-issue eh. Chaoyang Sandstorm na 26x4.0 na foldable, foldable pala to, foldable. Same din tayo ng issue eh, no?
Yes.
Yan, same din ng issue yan. <laughs> May mga cracks din, no, katulad ng sa akin, no?
Ayun na, may crack.
Sa palagay nyo, idol, ano yung naging nag-cause niya to?
Tingin ko, hindi ko alam sure, hindi ko alam kung quality or baka overinflated. Kasi ganun yung ginawa ko dati kaya siya nagka-crack. So, pero ayun lang. Okay na pa naman. Pero <laughs> balak na rin bumili ng bago para sa safety na rin.
Safety na rin eh, no? Pero ito kasi, January din to, no?
January ko binulatan eh. Kuha na ang isa bagsak para
Sa ngayon okay pa, hindi pa naman nabigay, no?
okay.
<laughs> But okay pa naman.
Pa naman.
Next naman, yung rims nyo, idol.
Ang rims is Ligon 26er, 32 holes. No holes kasi prefer ko yung walang hole sa rim. Dahil road setup nga ako and issue ko na lumalabas <laughs> kasi yung interior sa mga butas ng rim.
Oo nga.
So
Kasi yung sa akin, ano eh, lumulo nun eh, yung rim tape nun parang umuumbok na eh. <laughs>
kaya nag ano ako, no holes yung binili ko. And then yung sa spokes, ano siya, pillar na 26er yung sukat.
Ah, pwede pala yung, ano, pwede pala, yung MTB pwede.
May nakita akong 20, pang 26 eh.
Eh, oo, sa ano, nakabili ako dati kasi 26er ako. Pero di ko alam na pwede rin pala yung sa fat bike.
Pwede.
Ah, pwede pala sa fat bike. Basta 26er.
So, yes.
Ah, ngayon ko lang nalaman yun. Akala ko pag fat bike, may specific na spoke para sa pang fat bike.
Wala.
Yung pala, yung pang MTB na 26er, pwede rin pala dito.
Ah, wala. Yes.
Ayos, ngayon ko lang nalaman yun.
Pwedeng pwede.
May bago na ako natutunan, no? Pillar pala to. Ito alloy to, di ba? Aluminum alloy.
Alloy, yes.
Then, yun nga yung hubs, no?
Hubs is Crimson Chunk, 190 millimeter, cassette type, 6 poles.
Crimson. Ilang?
Ayun. And sa front naman is 150 millimeter.
Ayun.
32 holes din.
So, i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel. Pakinggan natin. Curious lang ako.
Sige.
<laughs> Yan, sige, paano lang po? Paikot na lang po. Yan pala yung tunog nito, no? Yan guys, yan yung tunog ng Crimson. Anong model nga ulit ito, kuya?
Crimson Chunk.
Yan, Crimson Chunk Fat Bike Hubs. <laughs> Fat Bike Hubs pala pag naka-free wheel. Okay na po, kuya, no? Then last na lang sa kanyang brake set. Ito, unique na unique yung kanyang brake set kasi yung mga Shimano na brake set, labas na labas yung ano, labas na labas yung kable. Ito tago eh, no? Parang sa road bike, no? Parang naka-STI, ito lang yung nakalabas.
Yeah.
Ano pala yung brand nito?
Ang brand niya is III Pro. Ano kasi parang flexible yung kanyang cable, so pwede siya itago.
Ah.
So nakita ko to na parang perfect to sa corner bike kasi natatago mo yung and
Kuya, pasend naman yung mga link sa ano.
sige. Tsaka ano,
<laughs> Parang gusto ko na rin i-upgrade yung fat bike. <laughs>
issue ko kasi yung nakalaylay pag corner bar, nakalaylay ang ano eh, ang kable, lalo na pag hydraulic. So nakakita ko ng hydraulic brakes na ganyan.
So, tinry ko na. And goods naman yung performance niya. Maganda yung kapit ng brake. Okay na okay yung brake power lalo na pag lusong.
Natatakam ako sa ano nyo, sa mga specs ng fat bike nyo. Ang lupit, gaganda eh.
<laughs>
Ano nga ulit ito? Ito kasi nakalagay, Peer Rage 4.
P-Rage 4.
Yan. Tapos yan yung tinatawag yung Triple I Pro. Yan, powered by Triple I Pro.
And what is
Ah, Triple I Pro yung brand. Tapos P-Rage 4 yung model dahil sa 4 dahil quad piston to.
yung unit niya.
No?
Yes, exactly.
Yan, quad piston na mineral. Ganda. Tapos para may fins pa, no?
Yes, may cooling fins.
Ganda. May cooling fins pa. Magkano pala ang bili nyo dito?
Sa ganyan, nasa 4K.
4K?
Yes. Mga ganun.
Nagbabalak pa naman ako mag Shimano Deore M6100.
<laughs> Kaya ang tagal. <laughs>
Eh, 8,000 yun. Mahigit 8,000. Ito 4,000.
Kung corner bar pa, mas maganda na. Matatago mo rin yung kable pag ano, naka straight bar.
Straight bar. Ayos, ganda, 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 grabe.
Pwede siya sa internal.
Yummy, yummy pala nito. Ay, naka. Nagkakasakit na ako ng arthritis. <laughs>
<laughs> Mahirap yan.
No nga eh. Then lasa lang sa kanya rotors, no? Yan, paras kami. SRAM center line.
Yes.
Tama, no? SRAM center line.
SRAM.
Ito naman kasi 160.
Pagaan. 160.
Eh, pang MTB, no? Kasi magkano naman yung bike niya. Yan, 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran. Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So, kuya, ang timbang sabi nyo 12 kilograms, no? Kasi di ko talaga yung timbangan ko eh.
Nasa kulang-kulang. Mahigit 12 kilos. Ganun.
Yan, 12 kilos. Then, magkano ang total na nagastos siya dito?
Nasa 40 to 50K.
Hindi na masama. Mura na yon sa carbon.
Kung fat bike <laughs> lang din ang usapan.
Oh, fat bike. Eh, yung ibang brand, umaabot ng magagandang fat bike, aabot ng 100,000 eh.
Exactly. So, yes.
Sa ganyang specs eh, no? Yan, so, stock pa yun eh, no?
Stock pa yun.
Lalo na yung sa Trek, magkano ba yung sa Trek?
Nasa 70.
70, di pa carbon yun eh, no? Ang alam ko, alloy pa lang yun eh.
Alloy, ganun.
Alloy pa lang. Ito, carbon na. Tapos ang gaganda pa ng mga parts eh, no? Yan guys, ito yung BXT. Mayroon bang model nito? O BXT lang?
BXT lang eh.
Ayun, so ito yung isang unit lang na walang model, no?
Isang unit lang siya eh.
So guys, ito pa pala yung BXT Carbon <laughs> Carbon fat bike na naka-gravel setup, naka-kanto bars, no? Ni Idol Nudge Parohinog. Yan, so hanggang dito na lang yung video. So kung meron kayong tanong regarding dito sa inyo, regarding dito sa poging-pogi at yummy-yummy na kanyang BXT fat bike na carbon fiber, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout po kayo.
Shout out sa family ko. Belated Happy Mother's Day. <laughs> And vote straight. <laughs>
Ayan, kasi election ngayon, no? So maraming maraming salamat, Idol, sa pag-bike check ng fat bike nyo.
Thank you.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.
Thank you.
Sige.